Ang ganda naman ng kwarto mo.
Kaya nga, saan kami matutulog?
Doon kayo matutulog.
Ah, oo, sige, tabi na lang tayo.
Sige, sige, tabi tayo.
Ah, sige, magpapalit muna ako.
Palit mo na kami.
Ako na mauuna magpalit. Ito ba yung pampapalit namin?
Oo, yan.
Oh, sige.
Hi, Margaret. Margaret.
Ops! Huwag kang upo dyan.
Bakit?
Ayokong umupo ka dyan sa kama ko.
Wala naman akong ginagawang masama eh.
Nandidiri ako sa'yo.
Naligo naman kami bago naman yung damit namin.
Ayaw kitang katabi.
Eh bakit?
Hindi, ayaw kitang katabi. Tsaka, ano yung itsura nyo?
Desente naman yung damit namin eh.
Nakakadiri.
Sa'yo nga, tignan mo oh. Halos makita na.
Maganda tong suot ko, no?
Maganda ba yan?
Maganda to. Basta, huwag kang uupo sa tabi ko. Huwag kayong lalapit sa akin. Ayoko kayong maging kaibigan.
Sabi nga ng mama mo, kaibiganin mo kami.
Eh, ayoko eh.
Dito magbihis.
Ann, ate.
Oh, Patricia.
Ikaw naman, magbihis ka na.
Ah, sige.
Wow. Hello. Ah, si Patricia.
May sasabihin ako sa'yo. Kayong magkapatid, huwag kayong lalapit sa akin.
Ha?
Huwag kayong tatabi sa akin. Ayoko kayong maging kaibigan. Ayoko din kayo maging kapatid. Naintindihan mo?
Hindi. Pero sana ayus-ayusin mo yung pagsasalita mo.
Ha? Alam mo, maayos na ako sa mga taong ka-standard ko. Ikaw, kasi mahirap kayo. Kawawa naman kayo. Wala kayong magulang. Lalo na wala kayong ina.
Hoy, at least naman yung ina namin may ginagawa para sa amin. May dahilan kung bakit umalis si nanay at iniwan kami. Ano ba yan? Wala kang mapagsasabihan. Wag lang ina ko.
Huwag mo akong sasaktan. Sampit lang kayo dito. Kabago-bago nyo dating dito. Aba, kala nyo kung sino na kayo ah. Makapagpalit na nga ng damit. Naku.
Nakakainis naman siya.
Nadamay pa yung nanay natin.
Alam ko eh. Wala naman tayong magagawa.
Magtitira lang tayo dito.
Kaya
Tiisin na lang natin.
Hoy, matulog na nga kayo. Didinig ko kayo sa banyo ah. Ingay-ingay nyo.
Ba yan?
Tara, tulog na tayo.
Ano oras na, ate?
Umaga na pala.
Huwag kang maingay.
Tingnan lang natin kung anong oras na. Na? 5:07 pala.
Hoy!
Oh, bakit na naman?
Ba't niyo pinapakialaman yung cellphone ko? Ito niyo nasira niyo pa, oh.
Tinitignan lang naman namin yung oras eh.
Eh kahit na, huwag niyo papakialaman gamit ko. Ano nasira niyo pa, oh. Naman, oh.
Pasensya ka na, di namin alam gamitin yan eh.
Nako. Siguro mas mabuti pa, lumayas na kayo dito. Kasi pampagulo kayo dito eh.
Mabuti pa nga, lalayas na lang kami.
Oo, tama yun. Lumayas na kayo.
Sino? Talagang lalayas na kami.
Ano, mais na kami.
Payan.
O mga bata, alika na, baba na at may almusal.
Hi, Mommy.
Asan yung dalawa?
Ha? Wala na. Umalis na.
Ay, umalis lahat? Umalis.
Pinalayas ko.
Wala kang karapatan para palayasin sila. Ba't pinalayas?
Eh, gusto ko eh. Ginugulo nila eh. Ginugulo nila buhay ko.
Kararating nila lang kahapon. Tapos pinaalis mo na?
Oo. Ayoko kasi nang may ibang kasama dito. Gusto ko ako lang.
Ay nako, dapat sa'yo parusahan. Halika!
Ayoko!
Makulit ka? Akin na nga yung cellphone mo, text ka ng text, umagang-umaga. Ba't ayaw mong mag-aral?
Mag-aaral naman ako mamaya eh.
Tignan mo nga yung grades mo, bagsak na 75.
Nag-aaral naman ako eh. Sila nagbibigay ng low grade sa akin.
Kasalanan pa nila ng mga teachers mo. Siyempre, ikaw gumagawa ng ano mo. Halika. Dapat sa'yo.
Ah, Mami!
Luhod!
Ayoko.
Sabing luhod eh.
Ay!
Ganon.
Eh!
Bilis!
Oh.
Oh, yeah, magtanda ka. Isang oras na ganyan.
No! Ah! Hey, Mom! Sorry po! Stop it! Stop it! Stop it! Ay! Stop it! Sorry po! Hindi ko po sinasadya. Hindi ko What's going on here, Alina? She hurt me, Mommy! Why? Hindi ko po sinasadya. Don't touch her,
Naglilinis lang po ako pero hindi ko sinasadya.